Oh guys, guys, guys.
Eh, kulog oh, makulog ah, makulog guys.
Guys, guys, gini crown. Ulam-ulam na yan.
Naglawas na yung mga idol mo po dyan.
Ayun, magandang umaga mga idol. Mayong aga. Dito na naman kami, oh. Ayun. Yan. Papalaot na naman kami. Baka swertehin. Pangulam-ulam na naman mga idol. Uh, maraming maraming salamat pala sa sumusuporta sa aking munting channel. Especially kay Mama no, Iska Indalosa. Madam, thank you. Kila Mama J. Kila Ma'am Roslyn. Yan. At saka sa iba pa. Shout out. Maraming maraming salamat. Oh. Time check mga nine. Quarter to nine. Ayun ang dalawa, oh, excited lagi oh. Si Kevin pa rin at saka si Boy Boy. Ayun. So doon na mga idol. Mamaya na. Yan oh. Lakas ng alon mga idol. Oh. Ah. Lalim na. Ha? Boy oh. Boy. <laughs> Ayun oh. Din ko Ben, ito nga. Oh, din ko. Din lang ko. Pwede ka man tabla ka timon. Ha?
Ito, ito ko lang sa tunga.
Ito nga lang oh.
Oo, kulang timon.
Ha?
Kulang timon.
O sige ah. Practice, practice. Practice na idol. Dede ani boy, pahigadigid boy. Magan magan ba? Na, ari na. Bo may kwan pa oh. May Armalite. Oh, tama na na. So, akyat na ko mga idol, saglit lang. Yan ang mga idol, pandar na oh. Yan. Yan. So, so mamaya na mga idol. Doon na. Para hindi maano yung ano, yung video ba.
Ah.
Sulay Bagyo.
Eh boy.
Gitu, gitu.
Ay, sulay bagyo.
Three.
Oo, raw na. Oh, Sulay Bagyo. Bay Polpol.
Are, sulay.
Oh, mga chikiting ako no pod.
Araw ah. Daloy, oh, araw. Hmm.
Di, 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 butang na to. Hi guys. Oh guys, guys, guys.
Eh, kulog oh, makulog ah, makulog guys.
Guys, guys, gini crown.
Guys.
Ar pagid, sulay bagyo pagid.
To? Di butang.
Sulay Bagyo, damo.
Jaya mabuy ang panaron diri.
Sulay bagyo pagid, sulay bagyo, sulay bagyo, bagyo.
Daw. Oh.
<laughs> Dito ka mo area ya to mga lagaw na to ya.
Then.
Oh, dito kami karya sa lawod do.
Oh, arino, hindi na tinikal
Ayo.
Miskan galo na.
arino. Ano guys oh.
Oo. Hmm.
Nanda.
Hmm.
Ito butang mo sa may dalom na.
Mano to pala riya dito.
Area gani na ano. Ito, dami guys.
Uh.
Makulog ni karon guys. Ah.
Gamay ang bintarik ya.
Kapag ni karon.
Nakuan mo eh.
Hmm, may gagapik buka pa oh.
Ito, balas to nga boy ako da sa patay.
Pagid.
Nga nabmo ro niya nung ko. Lamon. Balik lang.
Tuan na boy.
Tapos pala.
Araw na.
Sulay, ginapirmi sulay.
Are sulay pagid.
Sulay pagid oh.
Ay sulay.
Na, damo-damo sulay.
Damot damot yung sulay haw.
Sulay bagyo. Bagyo bagyo.
Sulay gid niyo.
Ato may kuha dako.
Yin.
To to to.
Uy, araw. Ar.
Lusay na iya.
Dagko ka go sulay bagyo.
Sulay bagyo ba? Uy, gisaw ba? Gisaw na di eh.
Ay, wa pras pa. Uy, kuy kuy oh, gabatak lang galit sila ya.
Ni ano na ko niya ya.
Aro, sulay bagyo ah.
Sulay bagyo na.
Pirmi lang sulay bagyo.
Pero upo pa, para pa sa akong cellphone gina-vlog. Sama nito dyan yung tatlo diyan.
Oh, sulay bagyo.
Hmm, sulay bagyo naman.
Ito naman oh, sulay bagyo naman oh na.
<laughs>
Ako.
Ayos na yan, pangulam.
May yata kablaro.
Ulam.
Dasig das dasigunta.
Hmm, buka.
Nailang ah.
Ini lang pala may vlog vlog pa talaga niyo.
Santing boy, santing. <laughs> May santing nga ulo mo. Puro sug ni bagyo daw. Wala gigisaw. Bagi sabi sa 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 nga.
Okay na na. Bagis.
Ito naman oh, sulay bagyo naman oh.
Oh, bagyo. Sulay bagyo.
Welcome to my vlog.
Tama. Muning gatuloy sa kay kuy-kuy nyo na ba tabi balayan niya ni. Way dan lugar ni mag ano langoy oh. Matuloy matuloy. Uy, ibang na.
Ito no kasi niya.
Batak ka na, dire na dapat.
Oh. Par.
Rana, rana. Sulay bagyo oh, naman.
Bagyo.
Mm. Na, insog ba, idol?
Upgrade. Lusay.
Na muna daw. Tara, sulay bagyo. Lusay.
Tapos na.
Tapos na.
Stay ng alag mo. Sulay bagyo mo. Pwede. Pwede.
Uh-huh.
Bagyo.
Areo, buhaya sila ilay, areo.
<laughs>
Lay.
Sila hilay, wala nakuha.
Lagno.
Ano, utod.
Amon. Amon gani lambat gina utod lang to namo no nasangit sa Diyos to.
So, tapos na mga idol. Ayan ang kuha oh. Yung pangulam-ulam.
Sa mga idol ah.
Mm. Pangulam-ulam na yan.
Naglawas ni mga idol mo po dyan. Ibibol pa lang oh.
Yan oh, buhay na buhay mga idol.
<laughs>
Gago ma tuwas.
So, babay na mga idol, babay na.
Tuwas na dakar boy.
O, babay na. Babay na sa idol mo.
Babay na. Ano sa idol? <laughs>
<laughs>
Babay na sa idol mo.
Babay na gagi.
Babay na, lay.
<laughs>
Babay na.
Babay na mga idol.
Ba.
Uy ah.
Oh.